Araw pong muli sa inyo mga kaibigan at kapatid sa Panginoon. Narito naman po akong muli upang ibahagi sa inyo ang aking natutunan sa Biblia. Pero bago ko po simulan ang aking natutunan, nais ko po munang sabihin, huwag niyo po kalilimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Click niyo lamang po ang subscribe button. By the way, sinabi ko po kanina na gusto ko po i-share sa inyo ang aking natutunan sa Biblia. Ang babasahin ko po ngayon ay natalata ay nakasaad po sa Biblia na pinamagatang ang ikalawang pagparito ng ating Panginoon, na makikita sa Kabanata ng Pahayag, talatang dalawampu't dalawa, mga bersikulong anim hanggang pito. Sinasabi po dito, ang pagdating ni Jesus. At sinabi niya sa akin, ang mga salitang ito'y tapat at tunay. Ang Panginoon, ang Diyos ng mga espiritu ng mga propeta, ay nagsugo ng kanyang anghel upang ipakita sa kanyang mga alipin ang mga bagay na kailangang mangyari kaagad. Ako'y malapit nang dumating. Mapalad ang tumutupad ng mga salita ng propesiya ng aklat na ito. Base po sa aking paliwanag, narito po ang aking opinyon. Ang natutunan ko po base sa aking nabasa sa ikalawang pagparito ng Panginoon, sinasabi po diyan na nalalapit na ang pagdating ng Panginoon sapagkat lahat ng nakasaad sa Biblia ay nangyari na. Marami ng trahedya ang dinaranas nating mga tao sapagkat tayo'y makasalanan at lahat ng yan ay totoong nakapaloob sa Biblia. Sinasabi rin po na ang masama ay lalong magpapakasama. Maraming uri ng masamang tao tulad ng mamamatay tao, sakim, mapangalunya, magnanakaw, mapanirang puri, at di makalinga sa pamilya. Ang tanda ng kanyang pagparito ay ang nararanasan nating mga trahedya tulad ng lindol, matinding bagyo, salot at malalang sakit na pwedeng humantong sa ating kamatayan. Maraming salamat po sa inyong panunood.